Mainam na ilatag para mapag-usapan kung saang bahagi ng 1987 Constitution ang ninanais na baguhin. Ito ang payo ni Senator Imee Marcos kaugnay sa kontrobersyal na issue tungkol sa pagsusulong ng charter change sa pamamagitan ng People's Initiative. Aniya, nagawa na ng Kongreso noong panahon ni Pangulong Rodrigo Duterte na palitan ang isang bahagi ng konstitusyon alinsunod sa batas kung kaya't sakaling may nais ulit na baguhin, idaan sa tamang proseso. Hirit pa ng senadora, maaari anyang isabatas sa mga pagbabago na ninanais na hindi rin magkakahalaga ng 14 billion pesos. Nauna nang kinuwestiyon ng senadora ang 14.2 billion pesos na budget ng Commission on Elections para sa pagsasagawa ng mga plebisito sa ilalim ng 2024 General Appropriations Act o GAA. Orihinal na 2.2 billion pesos lang ang inilaan para sa pagsasagawa ng plebisito ayon kay Senator Imee, or subalit nang isalang na ito sa BICAM ay nagkaroon na ng final version at dito na naging 14.2 billion pesos. Maaring ang pondo ay gagamitin sa pamumulitika, aniya. Halimbawa na dito ang lumalaganap na nga na balitang pinapapirma ang mga botanteng Pilipino kapalit ang 100 pesos. Samantala, hindi ikinagulat ni Senator Imee ang pagkakadawit ni House Speaker Martin Romualdez sa kontrobersyal na signature campaign para sa pagbabago ng saligang batas o charter change. Ayon sa senadora, hindi niya masisisi kung ang speaker ang tinutukoy sa issue dahil aniya lahat ng pangalan na nagte-text sa mga tao at ang mga numero ay ang mga staff ng speaker.